Meron sana akong hihinging pabor sa'yo eh.
Ano yun?
Baka mabigat ang ganito.
Sa ano ngayon?
Iparating mo doon sa kapatid ni Garin. Iwasan niya umibig sa akin.
Bakit?
Naramdam ko eh.
Ano?
Yung pagkakagusto sa akin eh. Alam mo naman, ayoko muna ng pag-ibig eh. Karir muna ako, karir.
Ikaw, puro kalokohan ka.
Hindi nakita mo.
Magsalita ka ng karir, akala mo may trabaho na tayo.
Oh. O, di ba may trabaho na tayo? Pinasok na tayo ni Karin doon sa repair shop.
Alam mo, alam mo, tatapusin ko na tong kape. Kailangan na natin pumunta doon sa repair shop. Hinihintay na tayo nun.
Sige.
Ah, sandali lang kasi ah.
Hmm? Una sa usukal.
Kukunin ko yung wallet ko.
Lalagay ko lang.
Ay! Ang init! Ang init! Ay! Ay!
Bakla ka, no?
Hindi ah! Ikaw ba naman ang matapunan ng mainit na kape? Hindi ka titili.
Hindi! Lalaki to! Barako to!
Tumigil ka na!
Ang init eh!
Puro ka kalokohan. Tinesting lang kita eh.
Ha?
Masyado kang judgmental. Ah, pasensya na, Karim, ha? Pasensya na.
Bakla yan eh. Yan ang bakla eh.
Okay, tama na.
Hindi, mainit talaga eh.
Mainit, di ba?
Oo.
Mainit, siyempre, pag ganun.
Ganun ba yun?
Eh, kung kagad natatawag mo yung taong bakla, hindi naman bakla yun.
Bakla yan.